Toyota Big Body G L I. So yan mga bossing, maganda magandang gabi sa inyong lahat. Bali alas nuwebe na ng gabi ngayon. Pagdating natin, may nag-walk-in sa atin. Galing pa sila sir ng may, uh, sa Manila mga bossing. Boss, baka may gusto lang muna kayong batiin or i-shoutout bago tayo magtawaran.
Oh, ano pre, bumati ka na.
Ay, ikaw muna boss, ikaw muna.
Binabati ko yung ano, jowa ko na ano, si Lorraine Mecos.
Anong pangalan? Ilan?
Isa lang.
Ay, sila. <laughs> Boss, baka may babatiin ka lang.
Yun yung
Wala, wala.
Sili friends.
jowa mo, ba't bati mo yung jowa mo?
Yun na lang, yun na.
<laughs> Sige lang boss, huwag ka mahiya.
<laughs> Shout out sa mga Chewbacca dyan.
Shoutout. Yung dalawa, nawala. Boss, huwag na kayo magtago. Halika na, halika na kayo dito. Boss, baka may babatiin ka lang or
Binabati ko lang yung bulanghoy.
Bulanghoy. Sino pa?
Ayun lang, boss.
Yun lang. <laughs> Boss, baka may babatiin ka lang.
Binabati ko lang yung pamilya ko sa Bulacan.
Ayan, big big shoutout sa lahat ng mga taga Bulacan. <laughs> Sila boss. So ayan mga bossing, bali ginabi na sila. Uh, alas nuwebe na ng gabi. So nakursunadahan nila is itong ating Toyota Big Body G L I na automatic transmission mga boss. Boss, wait lang, papakita ko lang ha. Bali, ito yung loob niyan. Naka-tiger seat nga pala yan mga boss. Automatic transmission, napakalamig na aircon. Uh, good shifting yan mga boss at uh, sobrang tahimik na makina. Nakarehistro rin nga pala to hanggang next year. So ito yung loob niyan mga bossing. Wala mga punit mga upuan. Tapos uh, working din yung uh, stereo. Boss, magkano ba tawad mo?
eighty?
Wag! <laughs> Maawa ka naman sa naghahanap buhay, boss.
Ako ka sa nagugutom, boss.
<laughs> Hindi pa rin ako nakakain eh. <laughs> Sige, ah, uh, ninety-five.
eighty-five. Kalubong na yun, boss eh.
Gano'n nakatagal nanonood sa Boy A C Garage?
Matagal na, boss. Since birth.
Since birth. <laughs> Boss, bakit hindi ka naniniwala sa mga basher?
Hindi, mga basher lang yun. Mga kupal kami. Basher lang yun eh.
Ah! <laughs> Ali ninety-three.
eighty-five.
eighty-five talaga. First car ba yan, boss?
eighty-five na Oh, boss, first car yan.
Bakit dito mo napili sa Boy A C Garage bumili, boss? Kahit na sinisiraan ng todo.
Wala, na-addict na ako sa mga videos mo, boss eh. Ako nanonood eh.
Talagang legit followers.
Oo, legit yun, boss.
Saan patunay? <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi, meron yun.
<laughs> Dapat may patunay para bigay ko na eighty-five.
Nakapalo pa yun. Palo ako dun eh.
Uh, matagal na matagal na, boss, ha?
Tagal na, boss.
Talagang si bossing ay talagang hindi naniniwala sa mga basher at hindi naman natin maiwasan yung utak Pinoy.
Following.
Ayun, nakapalo nga.
<laughs>
Parang wala, parang wala akong mag magagawa. Pinakitaan talaga ako ni bossing na nakapalo. Mukhang ibibigay ko talaga na eighty-five to, ah.
Para sure, boss. Para sure.
Patay tayo niyan. Woo!
Peace bomb na yan. Peace bomb na yan.
This, ah, alam na alam ni bossing. Ah, pero mula, wala pa. <laughs> Boss, baka madagdag eh.
Gutom na kami, boss. Gutom na kami.
Sagad na talaga. Ah, ninety.
Tagal na, boss. eighty-five.
eighty-nine.
eighty-five.
Hindi mo na talaga madadagdagan, boss. Kaya ano, pangbigay sa...
Hindi na, boss. Pang ano pa? Pang pamilya pa. Ay, wala palang pamilya na.
<laughs> May anak ka na ba, boss?
<laughs> Wala pa, bossing.
eighty-five. May, ano ba? Paano ba to? eighty-five, wala mo na sahod, no? Boss, baka madagdagi kahit mga eighty-eight.
eighty-five na, boss.
Na ano lang kay bossing kasi legit followers talaga. Biruin mo eh, kahit maraming basher eh, pag, patuloy pa rin na talaga dito pa rin bumili.
Oo, boss. Mm-hmm.
Boss, ano masasabi mo na lang sa mga basher? Ayan, sa mga parang matap.
Galingan nyo pa sa pangungupal.
<laughs> So yan mga bossing, bali eighty-five ang tawad ni boss. Patay tayo, mga malelegan tayo ah.
Spam na, bossing.
Boss, di ka, di ka na talaga maawa sa naghanap buhay.
Maawa ka sa amin, boss. Pagod na kami.
Pagod na. <laughs>
<laughs> Naligaw pa kami.
Pag binigay ko ba ng eighty-five, boss, eh, pagkakalat mo yan doon na ano, mabait si Boy A C talaga.
Oo, oh, boss. Gusto mo, mention kita dun.
<laughs>
Takot kita kay ano. Ito. Malupit yan dun.
Boss, baka madagdagi. Wala na talaga.
Siya kasi bibili ko.
Ah, siya ba? <laughs>
<laughs> Hindi ako eh.
eighty-five para sa ating big body. eighty-eight, boss.
eighty-five na, boss. five na. five na.
eighty-seven.
eighty-five.
eighty-five talaga. <laughs> Mukhang napag-aralan tayo ng maigi ni Bossing bago pumunta dito.
Eh, kakanood ko yan, boss eh. Kakanood yun.
Mga ilang months ba, boss, bago mo ako pinag-aralan talaga pagpunta mo dito?
Tagal, boss. Matagal na.
Matagal na.
Oo.
<laughs> May! May! Hindi na talaga maawa sa atin si Bossing.
Nag-review ako, boss eh.
Nag, patay tayo, nag-review pala si Boss Manawad.
Nag-review ako eh.
Napakahusay talaga. Hindi, sige boss, bibigay ko na ng ano, eighty-five.
Yun. Yun, no. S one.
So yan mga bossing, napanice mo si Bossing. <laughs> Talagang uh, kabisado na yung tawaran at uh, bago pumunta dito sila boss. So yan mga bossing, bali papalibot ko lang sa inyo ulit. Bali naka white plate na nga pala to mga boss. Nakarehistro siya hanggang May at naka-Bios Mags yan mga bossing. Bali tinest drive na rin nila. Ayan, Toyota Big Body G L I. Sold na for only eighty-five K. Boss, maraming maraming salamat ah.
Boss, thank you.
Congrats, congrats sa first car at maraming salamat sa tiwala boss at dito ka pa rin bumili sa Boy A C Garage.
Thank you. First car yan. Baka bumalik pa ako, boss.
Boss, recommend mo ako sa mga tropa natin dyan ah.
Oo. Re-recommend kita, bossing.
Yan. So yan, boss, peace bomb tayo. Maraming salamat.
Thank you, thank you, bossing. Thank you, thank you.
Yan. So, bali re-receive na lang natin yung payment nila boss para makabiyahe na rin sila. Kasi, oh, content na naman to boss. Binayaran ko lang kayo, di ba?
Sige, kupal kayo.
<laughs> Kupal kayo.
Ha?
<laughs> Kupal sila boss.
Kupal yan.
Kupal. Boss, totoo. Boss, ede, mga bossing, bali binayaran ko lang sila boss na ano, i-content.
O, binigyan na kayo, tag, ano, tig twenty.
Tigibente. <laughs> Mga boss, bali re-receive na natin payment nila sir para makabiyahe na rin sila. So yan mga bossing, bali picture taking na lang kami. Ayan, sold na ang ating uh, Toyota Big Body G L I. Maraming maraming salamat kila bossing. Boss! Ingat, congrats.
Thank you, bossing.
Babiyahe na sila pa Manila. Ayan, bali iwan nyo isang motor na boss. Ayan, bali sold na mga bossing. Maraming salamat sa tiwala.
Sold for only eighty-five thousand mga boss.